Hello mga kamarianatis dyan, kaway-kaway! Kayo din ba natutuwa makita ang idol nating masaya at lalo na kapag sweet na sweet sila sa isa't isa? Di natin mapigilan kiligin lalo na kapag kingkoy-kingkoy si Marian Rivera. <laughs> Tapos ito naman si Dingdong, minsan nakikiano na rin. Talagang bagay na bagay talaga sila. Tapos compatible pa sila sa isa't isa. Yung tipong mapag-sweet si Marian, mapagmahal naman si Dingdong, mga ganun ba? Kaya swerte nila na itinadhana sila ng Poong Maykapal, tapos idol pa natin, grabe, di ba? Tapos binigyan pa sila ng dalawang anak na Zia si Sixto. Ayan, katulad niyan, yung banding nila, nagbubum sakala-sakala sila ni Dingdong, o di ba? Ang galing. Ang galing lang ng banding nilang mag-asawa talaga, grabe, no? Sana tularin natin guys, no, na maging makontento lang sa isa't isa. Ayan, no guys, so shakala, shakala, boom, boom, boom. <laughs> Sweet!